Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Higit one million pesos na halaga ng shabu nasamsam ng mga otoridad sa Nueva Ecija, Zambales at Pampanga. Isisigaw sa report ni Clariza de Guzman.
Arestado ang anim na sospek kabilang ang tatlong tinaguriang high-value drug personalities sa magkakahiwalay na buy-bust operations na isinagawa ng mga otoridad sa Nueva Ecija, Zambales at Pampanga noong June twenty-seven at twenty-eight, twenty twenty-five. Nagresulta ito sa pagkakakumpiska ng higit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng one hundred forty-eight point five grams. Base sa report ng kapulisan, bandang eight oh two ng gabi noong June twenty-seven, naaresto sa magkahiwalay na buy-bust operations ng San Fernando City Police Station sa Barangay Calulut, San Fernando, Pampanga ang tatlong drug suspects na kinilalang sina alias Chad, Totoy at Rod. Nakumpiska umano sa kanila ang fifteen grams ng hinihinalang shabu na may presyong one hundred two thousand pesos. Habang eleven forty-five ng gabi ng araw ding iyon nang isagawa sa Barangay Calapacuan, Subic, Zambales ang operation kung saan nasamsam ng Subic Police Station Drug Enforcement Unit, P D E A Zambales, Provincial Intelligence Unit at Provincial Drug Enforcement Unit ang thirty-three grams ng pinagsususpetsahang shabu na nagkakahalaga ng two hundred twenty-four thousand four hundred pesos at nahuli si alias Cadio, tinukoy bilang leader ng Leocadio Criminal Gang. one thirty naman ng madaling araw noong June twenty-eight nang dakpin sa Barangay Kapitan Pepe ng Station Drug Enforcement Unit ng Cabanatuan Police Station sina alias Dwin at Jer, kapwa residente ng Santa Rosa, Nueva Ecija, na nakuhanan umano ng one hundred point five grams ng ipinagbabawal na gamot na may halagang six hundred eighty-three thousand four hundred pesos. Ang anim na sospek ay nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty twenty-two. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.